Halika kayo, anak mo po. Nag-aaral pa ikaw? Anong grade mo na? Grade five. Oh, kain kayo. May, mayroon din ditong tinapay po ha. Doon may tinapay drinks at po ating munting pansit. Upo kayo dito na oh. Malayo pa pala. Paupuin natin ito. Malayo pa ang pinanggalingan nito. Biruin mo yan. Five, uh, two hours, two hours. Ayan, dito kayo. Huwag kayo mahiya. Dito kayo maupo. Da nga maglumi. Da nga maglumi. Ang lumi pala na yun, naga-iyak. Da nga magkay. Ah. Oh. Eh, kumain na sila yan. Sabi niya, hindi na yun magbalik kay malayo man yung pinanggalingan. Oo, oh, ani, oh. Ibig sabihin dito pala kayo kahapon?
Opo, nang umaga po.
Pasensya na kayo ha, na mali lang ng information yung mga magulang ko.
Kasi yung barko.
Yung barko na, na late kami. Mm-mm. Kaya kahapon nandito pa yan sila. Ay, tinapay. Malayo pa tong pinanggalingan nila pala.
Ah, dito lagay yun.
Anay, oh, kukuha ko kayo ha. Habang tayo magpapalaro tayo dito. Oh, sige. Ready na ba ang lahat? <laughs> Saan na yung tubig mo? Ito na. Ah, anong gagawin natin dyan?
Lalagyan po ng tubig tapos isasabit kung sino yung makakabutas.
Dito. Sino ang... Ma- ma- tapos may piring.
Opo.
Ay, ganun.
May, ma- mabilis lang mag-igib.
Sige, paano ito? Ikaw nga ang gagawa. Sino ang gagawa nito kasi siya ang sanay. Magkakabit. Dito natin kakabit. Dito? Sa mangga daw, sa mangga. <laughs> Layo. Ah, sige, oh, bahala kayo. Kayo ang uh, direktor nito, ha. Ah, sige. Sino ang gagawa? Sasabit.
Oh.
Halina, tulungin na niyo ako. <laughs> Kay Aliyah itong palaro, ah. Ah, kay Aliyah, kay...
Ay, abala da pa man.
Mm, mm.
Lagyan ng daw ng tubig.
Abalay eh. Lagyan natin tubig.
Kaya mataas, pag mababa, madali lang maabot.
Ah, dapat mataas. Eh, doon pala natin isasabit, oh. Sige, kuya, ikaw, kuya. Dali, kuya. Ikaw, kuya, lagay, lagyan daw ng tubig.
Walang butas yan.
Walang butas ba ito, Aliyah?
Hindi ko nga po alam kung may hala. Kahit konti lang basta may.
Oh, kunti lang raw. Okay. Ay, may butas. Oh, dudublihan natin. Dudublihan natin. Ayun. Tap.
Paano ito pag hindi na wasak mamaya?
Pag hindi nawasak,
Eh, tama na yon.
dapat laksan ng wasak kung sino, oh, lagyan mo pa. Kung, si, kung sino ang makakawasak, Ayun. Ayan. So pinipiringan na po nila. Ayan. <laughs> Ay, sobrang ano na. Isa lang, ganyan lang. Ayan, okay. <laughs>
Bukong tawa ang balbalon ha. Pati karon eh. Itong dagahayin balbalon mo ay. Ikot, ikot.
Ikot.
Oh, nana po, ikot na po, ikot.
Inday, inday.
Umano na din, kahoy ka pinakarani, karayo biway di.
Ah.
Oh, ikot na ye, ikot na ye.
Ready.
Ano sama?
Okay. One. Two. Ah, diretso na, diretso. Ah. Ah. <laughs> Ah. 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 <laughs> Next. <laughs>
Yan, ani. Hunda, hunda yung sa ulo.
Oh! <laughs> Ayan, dalawang ikot lang. Tama na yung dalawang ikot. Oh! <laughs>
Siya pa yung nag-ano ah, tali.
Ikot yung iba eh. Ah.
Sige.
Go.
Ready, go!
Atras, atras. <laughs> Ah, ah, meron kang five hundred pesos. Ah, sige.
Salamat po.
Ah, anong gusto nga sabihin?
Thank you po sa nagtulong sa akin.
Ah, sige. Next, uh, isang libo naman tayo.
Ay, di, one thousand pa.
Isang libo.
Ay, ba, ba, ah, sige, sige.
Isang libo naman tayo. Okay, mga matanda at mga bata, pwede rin. Sino ang makahuli? Hindi dapat nakatali, ha? Manok. Una, sino yun ang makadala sa akin ng manok? Ah, ito, ito, manok ko. <laughs> Manok, sino unang makadala ng manok sa akin? Isang libo.
Sino makadala? May manok nakasalak doon.
Hindi, hindi nakali, hindi nakatali.
Yawag na dyan.
Ay, oh, panalo. <laughs> Panalo na si Kuya Ricky. Nahuli na yung manok.
Ayan oh, may manok na puti.
Huwag yung maliit, yung malaki. Tapos, uh, pwede nating, eh, pwede nating hilahin yung manok na may nakatali, pwede nating paalpasan, habulin.
Pwede sa dili manok mag
<laughs> Sali kayo, ti.
Sino yung bata naman? Sinaing na bagong... Sinaing.
Mayroon yan.
Ay, <laughs> wala pa sila.
<laughs> Ayaw nila.
Masiguli lang gin sa ripot man.
Ayaw, pagalitan sila. Eh, balik mo naman sa uli. <laughs> Ayun, oh.
Masig hanap lang manok din sa ripot.
Oh, ito, may isaw.
Labuyo inaw.
Walang manok, walang manok.
Kaya tinimpa siguro manok na yun eh. Ah.
Pag inahin, madali lang ma.
Yun oh, yun oh, habulin nyo, yun oh.
Abo na yan, tapos ibalik.
Oh, one thousand pesos. Sino ang makauna niyan? Yan. Yan oh, yan. Yan. Oh, dali. one thousand, oh! Oh, lumipad. <laughs> Lumipad. Lumipad. Ang ilap pala noon. Sa kawayan na.
Wala.
Kasi ang isip ng uh, manok, ikakatayin siya, no? Bakit kayo hindi nasali? Yun ang tanong. Ah, <laughs>
Wala.
wala? Oh, ayaw.
Ay, may ano ito o kasi may mga sisiw eh.
Yan oh, kahit may sisiw.
Hmm. Ay.
Ah, madali lang yung may sisiw.
May tali. May tali.
Ayan oh. Pwede ba yan ipahabol natin yan? Yan ang ating pahabol. Ah, may sisiw, may sisiw.
Dali lang yan mga ka.
Madali lang mahuli pag may sisiw, no?
Konti lang manok nila dito.
Mm. Eh, paano ba ito palaro?
Nakatali.
Next na palaro na, sunod na laro. Anong gustong sunod na laro?
Wala silang upuan.
Yung sa ano, yung pako,
Ano?
Pako. Tap.
yung sa bote, ginalagay po dito, ginatalian.
Tapos, para ipasok yung sa bote, yung pako.
Opo, ipasok yung pako sa bote.
Ay, mahirap yun.
Ah.
Okay yun, maganda din yun.
Baka mahirap yon. Baka mahirapan sila. O, sige.
Mahirap talaga magpasok, gaganon-ganon ka, oh.
Gagan.
Kung paano mo papasok, eh.
<laughs>
Oh.
Ganon yun.
Ganon.
May tali. Sige, nahingi kami ng pako, tsaka tali, tsaka bote.
Oo. Oh.
Hmm.
Nga.
Paano?
Hingi ako ng contestant. Isang bata at isang nanay nila or tatay nila. Sige, kahit dalawa, tatlo lang. one thousand ang premyo natin. Ah, iba yon, iba. Iba naman ito. Sige. Isang matanda or kapamilya nila. Tapos ano. Halika na.
Ikaw, sali tatay mo.
Dali.
Sali mo tatay mo.
Ah, sali kayo.
Sige.
Madali lang ito ang aking palaro. Give me what I want lang ito eh. <laughs> Ah.
Oh, kung ano gusto ibigay.
Hmm, wag kayo. <laughs> Parang hindi man kayo ganado. Minsan lang tayo dito.
Sige, sige.
<laughs> Magpalaro ay. Alina, go tayo. Oh. O, sige, lahat na lang kayo kasali ha. Okay, pero ang mauuna dito sa akin na makapagdala ay mayroong one thousand pesos. Sige. Dalhan ninyo ako ng uban. Uban.
Puting buhok!
<laughs> Puting buhok, puting buhok. one, two, three. Sige, kilos na kayo. Puting buhok. one thousand pesos. Puting buhok. Ah, sige. Dalhin mo dito, tatay mo yon. Ah, dalhin mo dito. Ah. Ah, very good. Oh, so kailangan lang yung participation ninyo. Oh, hati kayo ni saan yung uban?
Saan yung
Ito.
ebidensya?
Tatay, daw ginubos kita na nanagin parang ginanan niya. Anong, anong naramdaman mo yung parang ginaganyan-ganyan niya?
Sakit din.
Masakit. Oh.
<laughs>
So dahil nasaktan si tatay mo, hati kayo ha, tag five hundred kayo. Okay, bigyan mo five hundred si tatay mo.
Sige, salamat.
Ah, po, ayun. Oh, ganun lang. Oh, di ba lang? Oh, oh sige.
Oh, si nanay, oh, maraming kambing.
Next.
Bye-bye. Kami
Da- dalhan akong kambing. Um, <laughs> okay, so hati kayo tatay ha. Okay, sige. Next, ano ba ang ating uh, sunod na hihingiin? Saan yung ating papremyo?
Ayun, oh.
Dapat mabilis lang. Kailangan participate tayo lahat. Oh. five hundred, mayroon ka five hundred. one thousand, get?
Hindi, may five hundred din.
five hundred. Oh, sige.
Sukli mo yung ano, sa kahita. Di ba kaina
Ah, sige, sige.
Ayan.
nasuklian ka eh. Daywa.
Sige. Sino ang sasali? Para alam ko yung ano, halika kayo dito. Kung sino ang sasali.
Kamu sun maje.
Halika, mga bata. Okay.
Ate ka mo, eh Ben. Ben.
Dali, ay kung hindi kayo sasali, wala kayong premyo. Sayang pa ito. Additional ito doon sa inyong uh, ano, sige dito. Mayroon tayo ditong sampalok, ano? Kuha tayong sampalok. <laughs> Kuha tayong sampalok. Ano ba ang ating uh, palaro dito? <laughs>
Papa sun ay.
Solmage.
Hello magay matagseng.
Okay. Solmage, five hundred, five hundred. Meron akong, dapat may judge tayo dito, yung hindi maasiman. Halika kayo. Judge, judge.
Ito man magkaas naman magkaon. Sige lang kaan dapat bala magkaas no.
Parang uh, naasiman ka na agad.
Nagalalaki.
Ah, ganyan dapat ah. Dapat, ang contest natin.
Oh, adok kita sa ay.
Ah, sino ang sasali? Sino sasali?
Lahat sasali.
Lahat sasali. So, ang dami. Ang dami.
Yung hindi lang naasiman.
Ah, sige. Sino ang matibay sa inyo yung hindi maasiman? Dali, dalawa, dat- dalawa, tatlo contestant lang.
Oh, ayan na sila lo, oh.
Ha?
Ayun, oh. Ikaw, sali ka. Ay, ay akala ko sasali.
Si Sane, oh, sige. Matanda naman, matanda naman. Sige, mamaya mga bata, nakapanalo na eh.
Kailangan mo lang magkasluman.
Ah.
Magkaslam.
Ikaw, dali ka. Ako pipili. Ah, babae naman, babae. Ah, dali, babae, babae.
Sige.
Ako po, kuya.
Ah, sige.
<laughs> Baka may naasim na.
Ah. Ah, isa pa, isa, dalawa pa.
Isa, isa pa.
Ayan, oh. Si kuya.
Babae.
Ah, babae.
Ate Nimpa, halika.
Madali naman ak maasim.
Ay, eh, talo ka na agad eh. Bala ka, halika. Sino ang makapanalo? Dali.
Ayun, oh, si ano.
Sino?
Nanay.
Nay, halika Nay. Mag-games tayo. Daye man.
Bayaan nilang ini para.
Maaslom.
Hmm, ano mas
Ah, dalawa na lang kayo. Halika, ikaw.
Kapapa.
Mag-asawa kayo?
Ho.
Ay, mag-asawa man sila.
Hindi pwede.
Di, pwede. Lika, ikaw, ikaw dito. Ah, yan.
Ay, mas lumon yan eh.
Dali.
Okay, unon ko kan.
Oh.
Kung ay nagkasulo na yung laway.
Balaw dapat magkaslom.
Ah, sige. Dalawang contestant tayo.
Una maaslom, dapat pala magkaslom.
Dalawang contestant.
Ay, mas lumingan na.
Ang gagawin natin, hindi talaga maasim ang sampalok na ito, di ba? Oh, tingnan ko ha, titikman ko po.
Mapait kay butol.
Hindi po talaga maasim. Hmm?
Ati dapat para magkaslom. Oo, ayun, sali si nanay. Kailangan.
Hindi maasim. Ready na kayo?
Opo.
Ah, sige. One, two, three, go. Dapat walang reaksyon na naasiman kayo, ha?
Nalaglag.
Nalaglag. Hmm. Parang uh, matamis talaga, no?
Ubus na ang akin. <laughs>
Ubos na. Ay, eh, sa'yo, ubos rin? Ay, wala kang asim. So, pareho silang panalo. Ah, uh, walang talo. Uh,
Maraming salamat po.
ayun.
Maraming maraming salamat po. <laughs>
Ayun, di ba la? Ayaw nila ng challenge eh. Napakadali man lang yung challenge ko, oh. Oh. Oh, di ba masaya, no?
Opo.
Oh, di ba lang? Ayaw lang nila eh. Dapat nagbabanding-banding tayo. Oh, oh, tingnan mo ako. Big, pag ako hindi naasiman, ibigay mo sa akin, no, premyo.
<laughs>
Asim. Asim. Okay. Sino maganda magsayaw daw?
Oh.
Sino maganda magkanta? Kanta. Kahit pang katutubong kanta.
May alam alam yan.
Yeah.
Ah, sige. Sino ang magkanta dito ng pangkatutubo nga kanta? Bigyan ko na agad ng five hundred pesos. Oh, sino kakanta? Ikaw?
Ambahan.
Ambahan. Ambahan, yung lokal nila nga kanta.
Oo, wala problema yun. Hindi pa makapiright yun.
Oo. Ah, sige. Sino kaka sino mag Ah, sige, sino ang mag-aalay ng kanta?
Para yung ambahan mang yan hindi matagal.
five hundred pesos. Sino? Sino? Naka five hundred na ito kanina eh. one thousand na pala, oh, marami na sa pera. Sino ang kakanta? Ambahan. Ah, sige, ito daw.
Ambahan.
Ambahan daw.
Eh. Ikaw.
Ikaw, Sani.
Hmm, hindi ko marunong yan. Ang bahay.
Pata, ano yung mga dating mga kanta natin ng mga pagkatutubo? Yun ang ano, ma-showcase natin no, maganda yung mga kanta ninyo. Sino ang mga nagakanta ng pangkatutubo? Ikaw, te, nagakanta ikaw? Ah, kanta tula.
Ambahan ba aya?
Ano yung ambahan na tinatawag?
Maiksing kanta.
Marunong ka magkanta ng ambahan, amiga? O, ito, ito, sige.
Sayang lang.
five hundred pesos. May ambahan siya. Okay, sige.
Hmm.
Sige. Tapos, ikwento mo sa amin kung anong ibig sabihin. Sige. Okay, sige.
Ah, ayaw ko.
Sige na.
Tayo lang naman eh.
Kahulugan niya mahirap siya.
Ah, sige.
Yung ano lang, yung hindi mahirap.
Yung madali lang. Anong ibig sabihin doon? Yun na yun. <laughs>
Ako kuya meron.
Mayroon ka. Okay, sige.
<laughs> Isa lang.
Ito. five hundred pesos. Ah, sige. Tapos, isabi mo sa akin kung ano kahulugan na. Ah, sige. Ano, mamaya na mag...
Kahit tungkol sa, saan yung kahulugan.
Ah, sige. Sa pag-ibig or sa kasakit, sa tagumpay. Okay. Go ahead. Okay.
<laughs> Kang manok si Balinayaw, no, surip mag-iltaw, no malambong kang rirok matamag kabyaw. Yung ibig sabihin yun, kapag umaga ay nagalakad puntang eskwelahan.
Mm. Mm.
Pag paghapon, uwian na naman.
Mm.
Yun lang po. <laughs>
Mm. Ano yun? Kinakanta o tinutula?
Yung ambahan nga.
Ah, ibig sabihin, ambahan ay kasabihan, parang ganon?
Opo. Yung kasabihan.
Ah, sige. Ay, okay. Okay. So, ang, pa- pakiulit po. Anong ano yun?
Kang manok si Balinayaw, no, no surip mag-iltaw, no malambong kang rirok.
Ano parinig-rinig?
Ah, parang parinig-rinig.
Opo.
Okay. Dito marami tayong natutunan, mga kapobre. Ang ambahan pala dito sa kanila ay anong tawag doon?
Yung pa, yung parang kasabihan.
Sa amin? Kasabihan. Okay. So, ayun. Ambahan. Ang kanta naman sa inyo ay
Yung parang libangan lang po.
libangan. Pero ano ang tawag sa kanta sa inyo?
Awit.
Awit. Ayun. Ambahan, abi, naisip ko, ambahanon. <laughs> Yung pala kasabihan. Okay, sige. Pakiulit po, anong kasabihan po ninyo?
Yung ano, ambahan.
Uh, yung kanina, yung sinabi mo.
Yung yung sinabi ko.
Pakiulit. Ah, yung kanina. Apo.
<laughs> Kang manok si Balinayaw, no surip magkabyaw, no malambong mag-iltaw kang rirok mata.
Mm-hmm. Ang ibig sabihin ay
<laughs> Pag umaga, yung mga bata nagapunta sa eskwelahan. Pag hapon, babalik na naman.
I see. Okay. So, dahil dyan, mayroon kang five hundred pesos. Ayun. Ambahan. Ayan.
<laughs> Kuya, salamat.
<laughs> Mahiyain mag-participate yung iba, no, mga kapobre.
Awit.
At, uh, uh, sige.
Kayo, sa ulo awit lang.
Isang awit. Sino ang mahilig man mag-awit? Awit.
Magaling awit ka man.
Awit. Dito. Mm.
Ikaw, Nay, awit, Nay.
Ah, sige. five hundred pesos sa isang awit. Ah, sige. Hawak, hawak.
Ay kahit maikli lang.
Oo, oo po. Sige. Maikli lang. Oh.
Kahit maikli lang.
Opo, sige. Hawak ite.
Eh.
Oh. Bira.
Simula't sapul mahal kita, nalalaman mo, walang-wala sa loob ko, naiiwanan ko. Buong akala ko'y hanggang wakas, bakit biglang nagbago? Balat kayo lamang pala, naniwala naman ako.
Wala ba kayong mga kamay dyan?
Kung liligaya ka. Hindi ko na po kaya.
Sa piling ng iba.
I'm sorry lang.
Ito po. Ah, ito po. Ito po ang inyong premyo. Ayun.
Thank you po. Thank you po ng marami. Thank you.
Ayun. Welcome po. Ayun. So, kahit malayo yung pinanggalingan niya, nag-participate siya, mayroon siyang premyo. Ayun. Sige po. Kasiyahan natin ngayong uh, nalalapit ang Pasko dito sa Bulalacao, Oriental, Mindoro. Maraming salamat po sa inyong uh, pagsubaybay, mga kapobre. May palaro pa ba? Wala namang magsali. <laughs> Ah, siya, sige. Maraming uh, salamat po. And uh, magandang araw sa inyong lahat. Bye-bye. Bye-bye na, uwi na kami.
Sa muli po, huwag kayong magsawa po sa uh, katulad namin pong katutubong mangyan.
Ayun. Opo. Oo.
Sana hanggang sa darating na mga taon.
Opo, makabalik ulit ano.
Opo, opo.
Ayun.
Sige po.
Sige.
Salamat gid sa ulit sa mga biyayang ninyong binigay sa amin po.
Oo.
Malaking, malaking pagpasalamat namin lahat ng aking mga katutubong mangyan.
Oo. Oo.
Thank you po, thank you.
Ayun, sige. Kain ulit tayo. Marami pa tayong pagkain. Mm.
Ay, tingnan mo daw yung gawa niyang bag.
Sino?
Siya yung may gawa.
Saan? Saan yung bag niya?
Ayun, oh.
Ay, pakita natin.
Kita natin dito.
Halika.
Yung
Kuha ni. Kuha ni. Bye-bye! Bye-bye po. Kami mauwi na. Hinintay pa ninyo yung kasama niyo maghakot? May big, nadala na ninyo bigas nyo? Ay, nandyan pa. Ah, sige. Bye-bye! Hanggang sa muli. Merry Christmas sa inyo, ha?
Ikaw? Kuyog ikaw?
Opo.
Kuyog?
Kuyog daw ikaw.
Kuyog?
Kuyog. Ayun. Uwi na kami. Ayun yung sa kanila, yung groceries nila. Lagay nila sa kanilang pinakang balulang. Ayun. Yung pinakang balulang kasi nila, yan yung lagayan nila ng mga produkto. Kung mayroon silang mga dadalhin na mga kamote, mga ganyan, product, ubi. Yan, yan yung nilalagyan, no? Yung balulang. Oo. Kaysa sako. Mas comfortable sila. Ginaganyan lang nila yan, mga kapobs. Mas, mas, uh, ano sila, komportable sila. Kami uwi na, ha? Bye-bye. Awa po, welcome po. Opo, hanggang sa muli, ha? Sige po. Sige po. Bye-bye po. Salamat po, Mama Figaro and friends. Maraming maraming salamat. Thank you very much uh, uh, sa inyong lahat. Thank you very much po. Bye-bye.
Sabi namin, bili kami kay nanay ng tinging ano, oh, per kilo.
Sabi ni Ricky, tingi.
Na ano?
Kambing.
Kambing, dami niya
Kahit
Bawati.
kambing.
kahit dalawang kilo, bawas sa gilid.
<laughs> Titi.
Tapyasan na lang.
Aba. <laughs>
Nay!
Oh, may pagkain na sila at may Pasko na. Bye-bye, nanay. Mauwi na kami.
Bye-bye.
Oo.
Saan mo man ang balik?
Matagal pa siguro. Ah. <laughs> Baba, hindi man ikaw nagalaro eh.
Ay.
Mm.
Pero kung magpayag si nanay tingi ang kambing, balik kami agad bukas. Bili ng kambing.
Ay, <laughs> pwede.
<laughs> Hindi pwedeng tingi.
Kung maya.
Hindi pwede na tingi eh.
Oy, mamamatay yung kambing.
Alagaan.
Sige.
Alaga.
Bye-bye ho. Ayan, bye-bye. Away na kami.